Patawad yan ang una kong sasambitin, sapagkat hinusgahan kita sa una kong tingin. Hindi pa man nasubukan, gusto na agad kitang sukuan, na tila hindi kakayanin kalagayan mong nadatnan. Dahang-dahang umusad ang bawat araw, at nagsimula na ikaw ay aking alagaan. Unti-unting nakita kagandahan mong tunay sa kabila ng naturang karamdaman. Isang araw hindi napigilang mapaluha sa aking nalaman na muntik na pala kitang hindi maabutan. Magmula noon, mas lalo kitang minahal, na katulad sa sarili kong magulang at sa Diyos palaging dumadalangin na gabayan ako sa lahat kong hakbangin. Ang makilala kayo'y isang biyaya at katugunan sa matagal ng panalangin. Pag-asa ko'y muling nabuhay dahil sa pag-ibig niyong ibinigay. Ako'y tutupad kahit hindi ako nangako. Gagawing husay ang lahat kong gampanin. Mamahalin kayo at aalagaan habang kayo ay kapiling. Tinig mo'y hindi man marinig, ngunit kasiyahan ang hatid ng bawat tingin mong may pasasalamat at haplos mong may pagmamahal. Kailanman hindi ko kalilimutan itong pagkakataong ibinigay na kabutihan niyo ay maranasan habang ako ay nabubuhay.